Oh, yan. Lahat na yan, napuntahan ko na. Yan. Ang ingay naman tong dalawang mag-ina to. Tignan nyo naman ah, sobrang ingay nila oh. Oh. Anong pinaggagawa ng mga dalawang yan? Istorbo sa pagbibideo ko. Oh, yan. Lahat ng nakikita nyo sa akin lahat yan. Oh, ipapakita ko sa inyo. Yan. Oh, di ba? Ang luwang-luwang ng sa akin. Yan. Ganyan. Oh. Tignan nyo yung mga kayamanan ko. Oh, yan. Sa akin lahat yan. Lahat ng nakikita nyo hanggang sa dulo-dulo sa akin yan. Oh, 'di ba? Yan. Tapos doon kami nakatira sa bahay kubo, yung pinakamaliit na bahay, doon kami nakatira. Tapos pati yun, sa akin yan. Pati yung aso sa akin yan. Yun, oh. Tapos yung isa, katulong ko yan, yan. Tingin ka dito. Tingin ka dito, katulong ko. Yan, yan, katulong ko yan. Siya ang taga-alaga sa aso ko. Oh, yan. Yan, siya ang taga-alaga. <laughs> Oh, yan. Yaya ng aso ko lang yan, di ba? Oh. Tapos, ipakita ko ulit sa inyo yung ari-arian ko dito sa Germany. Yan. Pati kahoy sa akin yan. Yan, di ba? Yan. Ganyan. Libre lang mangarap, guys. Kahit hindi sa akin, inaangkin ko na. Yan. Dito ako sa taas. Uy, hindi totoo yung sinabi ko. Nangangarap lang. <laughs> Hindi natin kailangan ng maluwang na mga ari-arian tulad nito. Jujok ko lang. Yan. Andito kami sa taas-taas ng kabundukan kasi inilabas namin si Rex. Yan, si Rex. Hi, Rex! Dito, tingin dito. Yan. Yan. Yan lang. Ang ganda dito, mahangin. Yan.